lawas ni San Pedro. Mukhang ka na fiesta ni Catholic. Nakadumog mo ng old Catholic. Ah, mga na dapit, nahihugsok. Kadumdung mo, hindi dapit tayo ng sibahat. Ang old Catholic na asa ay pagsimba sila mga kutay, ni San Pedro sa Roma. mohpasabot Dako kaayo og kay hangayonan nga gihatagan atong sa tong Ginoo si San Pedro. Nganuman, ang gihatagan og oh, giyawi eh, sa simbahan, the bishop of the church of Rome, ang mga obispo sa simbahan sa Roma. Successors to Peter, ang sumusunod ni San Pedro. O ang mga pastor nga naa sa universal nga simbahan sa kalibutan muisip ni San Pedro nga maoy pangulo. Wat pasabot, aman ang lawas ni San Pedro karong panahon na naa sa Roma, no? Sa basilika na sa Roma. So, dinhi sa katisismo sa tong simbahan nanudlo atong simbahan nga sa pila ka ni apostoles? 12, no? sa dosi ka apostoles usa lang ang dipili niyang lider o mao ka na si San Pedro no di ta malimot nga mga apostoles pinili sa mga pinili pero si San Pedro pinili sa mga pinili sa mga pinili ano ba sa kadaghan sa mga apostoles dosi ka ang iyang giisip nga lider mao si San Pedro. Kaya sa usa ka kahupungan bisa may apil ninyo diri sa mga grupo, association. Sa usa ka grupo kinahanglan do nay lider nga himuon nga usa may function ana. Aron may bangulo, mooy mamahimong tingo diha sa mga grupo. No, mo na ang um, leader. So, sa usa ka barangay, kinahanglan dunay kapitan. Kapitan sa puro. Puro presidente. Magilang pagani puro presidente daw. No. Dito sa bantali oh, ikasuhay puro presidente. <laughs> o niya, ang sapag yun, sa lungsod na doon ay mayor, no? Sa provinsya na doon ay gobernador. O kanang maong mga hutong sa mga lider istruktura kinopya na sa simbahan katoliko. Ang istruktura sa gobyerno kinopya gikan sa simbahan katoliko. Bananglitan. Dep ed secretary, donay under secretary, donay regional director, donay principal o donay mga supervisor pa gani. O kanang hutong nagsubikat ka na sa manahon sa mga apostoles, doon ay mga lider. Kisa may mga ginikanan, Andre? tandaan naman siguro tayo ginikanan. Ano ah, rin? Kisa, ano itong isang batan naman, no? Ang ginikanan nga buutan, kung mo ato ang iyang, kung malanghit siya nga mula ang iyang balay, ibilin gila sa kasaligan. Kisa may kamangulang, Dre, Pinapinagod kong naan kamagulangan magbulakan, may ingon din si nanay sa tatay nga, mulakaw man ikaw maoy at iman na Nasayud ang Nasayo ng nga mulakaw siya mo balik sa amahan. Mo hinungdan, nga magpili din siya kwider, aron maoy mo padayon sa iyang tahas. O kinig kwider, maosi San Pedro nga patron ato sa atong simbahan. Atong papakan ang Kabrides Gino. Namihimo siya ng lahat. Karon, unsa may pagpanudlo sa atong simbahan may tungod kang San Pedro. May ko na atong simbahan. Ang katoliko nagtudlo nga si Kristo naghatag na ito kang Pedro sa labaw ng gahong. O katungod sa so, pagdumala sa iyang simbahan. Ang maong katungod, yukta ni San Pedro, nga obispo sa Roma, o atong Santo Papa busa aron mahimong tinuod nga sumusunod ni Kristo ang tanang Kristohanon nga kaparian o mga laiko kita mga laiko kinahanglan mahiusa sa pangagamahanan sa Roma din si Pedro nagdumala di siya mga sumusunod ang simbahan katoliko nagtudlo gayon na ang Santo Papa kung siya manudlo gamit ang iyang katunggalan Isip sumusuno ni San Pedro, labaw nga pangulo sa tibok simbahan, may tungkol sa tuluhuan o moralidad, alang sa tanabang mga katoliko, dilik siya masayok siya ang pagpanudlo, pinaagi sa taglang sa on nga pagpanalipod sa Espiritu Santo. Nagawa na to? Bisaya naman to. Sige nyo dito, kinahanglan kitang mga ko mahiusa sa pangatong dalan, pagdumala sa rumah. No? Kung may ikon ka na katuliko ko, di na di, pero di lang kong utoo sa ito pa pa, di na kong katuliko, anak, katulik pa ay Ah, naman ka mali pa, dito naman ka, no? So, kung may ikon ka na katuliko ko, pero di kong ni Father Fred, kailan? Katuliko pa na? Di na, gano'n ba? Ang atong pare, kutay nga to, sa rumah, sa obispo, o ang obispo, ang kahimu niyang obispo ang ah? Santo Papa. Papa. Ang gabiti ng obispo, ang Santo Papa. Yakin sa man ang ato ang Santo Papa karong panahon na. Yung sa Santo Papa karong panahon na katuliko? Francis, karon? Ang buhay karon? Pope ang kasamtangan ng Santo Papa karon? Si Pope? Francis. Pope Francis. Uyaw naman maning ang ipagawas ng mensahe ni Pope Francis kay Maton Paniya Kailangan mo na mga pare ng mo humiliya 8 minutos na lang dyan Kailangan kayang katulad itong mga matuog Kasi pinaka-favoritong part sa misa Muhumiliya ng pare Nga naman, kay matuog naman siya Muhumiliya sa pare O no? kao na nanginig kalawa eh matod ba ni Pope Francis kinahanglan dili mo lapas og Minutos pinanggap eh, kay mo po ni Pope Francis no. Eh di man siya gusto magduka mo nga samtang sa pare no. Utro na pare katugon sa asta sa na ni bahay katugon sa no. Utso minutos lang pero dili na mga atong topic og karong panahon na. Pero Dagahan na mga egsoon ng mga katulito ang wa masayod sa kamay ng danon nga mapil nga gihugta ni San Pedro. O gani, dili sila mutuo ni San Pedro nga mawag Santo Papa. Kaya nga naman, si San Pedro giingnan sa itong ginoong uh, yawa sa tanas na ala sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 23. Mateo, na may Biblia sa inyo, Inyo nang mabasa sa San Mateo, Kapitulo 16, Versikulo 23. Ako basa ng Biblia para inyong masaktan. May atumbang sa si Esos o may ingon kang Pedro, pahawa sa tanas o sa ikaw kababag sa atong agyanan, kaya ang imog huna-huna sa tao o dili huna-huna sa Diyos. Kinsay gina niya sa tanas, Si? Pedro kung sa ang natong mga iksoon nga mga mabasahan ng inyong niya sa dini katoliko may nga sila nga sa ato bang inyong santo papayay? ha? baoy? Sumara, sa tanga sumala sa? Matthew Kapitulo 16 versikulo 23 kaya kung mabasahan ka nasa inyong balay gusto ko may, may tabo nimo, pagkasunod balik, yan mo yan, orin yapon ka, nakakapit ako. Pagkasunod balik, doon na dito sa swimming pool sa Lumbia. Gibundia ka na. Kaya hindi lang mo oh, tungo sa Nisan. Kaya hindi na lang sa ginawa. Ito ba dito ang magbasa? Tungon ni gidala siya ni Pedro sa layo sa ubangan o giinan, dili unta ka na may tabo ka ginoo. May atubang si Jesus, umingon kang Pedro, pahawa ang satanas. O sa ikaw kababot sa akong agyanan. Kaya ang ibong hula-hula, hula-hula sa tao, o dili di hula, hula sa Diyos. Ngayon sila nga klaro kayo, na ang inyong Santo Baba, satanas, ay San Pedro. Karon, no. Nga itawag gitawag ba Santo Papa? Nga itawag gitawag ng Santo Papa? Ila binagyo na mga sumusunod ni San Pedro? Si Pope Francis, gitawag na itong Santo Papa. Di ba ang mga Santo ay ang kinitawag ng Santo nga? Buhay o patay? patay? Ha? Patay. patay. Sa ito ba, giyo na una niya patay si Pope Francis, no? Ha? O ang na batay, gihimo na ninyo, santo. O niya, huwag may balaan daw. Sa kalimutan, sa tambuhi, pata magahimo, maging tagsana. Mga bitaw na lang, adeser ang misa, may inyo na bari nga, Aro mahimo kita tanghus ug andam nining kasulugan hinulsuran nato ang atong mga sala. Mo na mayo na pare nagagumpisal nagakumpisal ako sa Dios makalanggahong sa tanan. O kaninyo mga iksoon e na nakalapas sa kong sa huna -huna, sa hunahuna, sa pulong, sa hunahuna, buha, buha, sa buhat, o wala pagbuhat buhat sa angay buhaton. Kay akong sala, niliban may nga ng pari nga, kay imong sala, may nga ng kay imong sala, di ba? Kay may nga ng kay akong, Si Pope Francis, sa nating misa, may nga sa nagkagay, kaya akong, ang himo mo na niyang santo nga, baka siya ako mo nila. Diba? Kaya akong sala. Akong sala. Now, muli siya nila itong mga ikso. Ang mahitungod sa papel no, pagkapangulo ni San Pedro. Importante nga ito ng sairan ang iyong pagkapangulo o nga nang itawag na itong Santo Papa o tinumod ba yung itawag si San Pedro nga sa Tanas, no? Sa atong ginoo mismo may sa nga si San Pedro. Pero, so far, kini si Pope Francis, mo niya nga itong ikadusentos, sa isintay Santo Papa, gika ni San Pedro, paingon ni Pope Francis, ano tay? tayo? Dosentos, ka, Santo Papa. Basi, mugawas ni Siyon Teresa, Dosintos, basta na naman, dali mo ka, no? 266 sa uh, si San Pedro, no? Sa ito pa, pente na diyong gulanga sa atong simbahan. Kung doon ay dating daan, doon ay bagong daan, ang ato mo'y pinaka daan. O, pinaka daan yung itong simbahan, no? Nga diin, naanatay dosintos, sa kamo nga, Santo Papa. So tubagon sa punto por punto kini may sa pagka pangulo ni San Pedro. No hatagan sa pagkada. Di malimot nga ang ministriya sa tong Ginoo gisugda niya ni sa Dulce mga apostoles. O kan trabaho sa mga apostoles mga kadaghanan sa si mga apostoles mga mana naga. Ngayon man sa ginoo huwag mo na naga. Huwag mo na kapangutana na. Huwag mo na abukado. Huwag mo na dipili ang mga inilas ka na rin ba ang kireto. Ngayon ang mananagat mo na dipili. managat Ta o? Tao. Tao. Sa pag-iol? Kaya kini magudang mananagat, na nila ang gitawag o virtue kung gracia, virtud, virtud sa paglaon. Kami siya nung managat na sila siya, huwag ko ha, pagkaugma na, bubalik No? Kami siya, huwag ko ha, na. O muna yung kinaiya na nakita sa ginoo sa mga apostoles, mga mananagat. Bisan pag Mugas na nag duha ka litro ng gasolina ron, niya pag-uli ana lugi, ug maubali kay una. Mutinga ka. Ano mo Kay duran ni sa paglaom nga basin di ay Oksyon pagkauma na matulog ba? Kung kaya daw ano no? Oh. Siro karo di man. Muna yung kinarla na katong huna huna sama sama na nagat. Mabalik kita, ini juman pa yung study ra ba? Pagkasunod sa mga dinas, mabalik kami. Sa mga daw kay Wah, ni bukan ayah. Dan kan cikgu oh. Semua so, balik kita Mulai kena ia sa menanggap. Apaan? Ang ato sa simbahan, di panagat sa bisan o gisugdan kini sa mga mananagat ang atong simbahan, di panagat sa usalayang tinuan No? Yes. Dagan mga katulik kong lingkung, uh, balingon lah. Sa so, may ipaon, panagtinapah. Para gnudels. Para bugas. Pembira, Pak. Awak nah. Dili nak katolik ko pembira eh. No, gosok nak ay balawai sa mga katolik ko. Nga ban. Kay gi tanangan mandiali o pagkaon. Maay kay wala mo dapit pagkaon, ha? Wala na? Kaban ada orang pagkaon gay gitokob. No, wala. Wala tugbaan, tuan. Tagal. Gracias por el voto, gracias por venir que por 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 birra. Dije por birra no, no te Pero ilegal la ley la ponaca. Ano ilegal la. Mugamit pa dinamita. Dinamita hon do pagtunod alas Katoliko, ang mangurus, bawal alas Biblia. Pagambos mga santos bawal, pagbatan ng bawal. Pagbukad ang mga na hayag na. Paglutaw, tao, na ng Katoliko, no. Munanga pa sa si Ginoo, naggahimo mo nini, tamas nga pag bisan siya buhat ginigrekwal sa tong pare, pero dako ni alam sa tong kalang, alam sa tong kalag, galangsto pagdumon, no? Now, sa pagsugod sa tong Ginoo sa iyang ministry, mate ang sa unsa lang diyon, sa soltiya ang ikaw, ikaw si Pedro o sa ibabaw nining bato, tukuron Cristo Monte Cristo na sa itong dito Pinulungan nga ano siya nga pinulungan aramay ko. Dili man dili man bisaya itong dito Aramay ko ang iyong pinulungan. Nga Petra man eh, gawikan kay ang huba na ng Petra means kipas. O kanang kipas, may na ni eh? Pedro, no? sa mga Bible scholar, gumingon sila nga huwag kalainan ang pulong Petros o Pedro, Petra o Kipas. Huwag na kalainan sila sa iya lang lingwahe. No? Si Pedro gitawag sa isang Kipas. Juan Kapitulo 1, versikulo 42. Ako basa ko ng Juan 1, 42. Gitawag sa siya o? Oh. Sa niya? kipas. Ato ang basahon ang sulat ni San Juan. Nya ini kuman ani na aman may mga notes sa mga dawat so ay na mo kabalang kakon pulos numero ang isuwan dere ni abot sa balay dito na niya na masumpay sumpay ang basa ega uh, review niyo mga dere. Onya gidala niya si Simon Pedro Ngato ka ng mitutok si Isus kami at may inuul. Ikaw, Simon, anak ni Juan, apang sukat gano'n, ko ikaw, kipas o sipas, nga sa ato pa, Pedro. no? So ang pulong kipas o sipas means Pedro. Gitukon ang katulad ko, ang giisip niya nga pangulo sa simbahan sumala sa Mateo 16, 18, San Pedro. Taliwala sa dusig ang mga apostolis. Nga San Pedro man, ang Diyos nakikita ni San Pedro, ang Diyos di ay wala mo pili sa angayan. Kung di li, gihimo niya ang ang iyang pinili. Kita mo tayo ang angay diyan ang tumabang sa you ginoon. Know? Pero gipili na sa Diyos ang mahimutang angayan. No? So, sa kanakan sa mga apostol ni San Pedro Mayang giingnan, o giingnan pag-ibig niya, ihata ko kanimo ang iyawi sa... O saan may iyawi ha? Iyawi sa balay, iyawi sa kaninote. At gano'n. Ihatag ko kanimo ang iyawi sa hingharian sa langit. Ang imong ilili din sa yuta, ilili o sa dito sa langit. O kaya mong itugot din sa yuta, itugot o dito sa langit. Gihatagan sa giyawin. O kaya giyawin yung gihatag niya, usara diyon. No? O kaya sa giyawin si saan? Petro. Usa ka ng giyawin, buwag pa otoridad. Nalitan gani, kisa may bata, papalihan to. Ang mga bata sa una daw, inigat to sa eskulahan, sugat to na niyang maestra. Dagko lang iyang dala sa maestra o oh, ihatag sa maestra ha? Yahweh. Yahweh. Paghatag na si Yahweh, doon na na siya ay otomidad na ah? So ang kinin ni Yahweh di ay doon ay bot, lalong na kahulugan authority o oh, katungod. Gihatag na niya katungod si San Pedro. Ang ikong idili sa yuta, idili o sabsa, ang imong itugot sa yuta? Itugot sa langit. langit. Muna yung makainun, tangan kinik. Dahil kinik pagtunod. Nara sa Matthew. This is size. 18, nga sa 19. O ang hatagan o giyawe, mahimo siyang tabahan. Ang hatagan o giyawe sa walang Biblia, mahimo siyang Abahan ahaman ang basa. Kamahimaw siya nga bahala ng atagang Isayas, balikan na Angkaraan ang suat no? Isayas, kapitulo ba versikulo? Dita siya... Adrita sa 21 Isayas 22 Dito sa Kapitulo 22 Versikulo 21 Ngayon ito sa 25 Kamasahan, hindi nga ka nagkagayon Minaw lang mo Kamasahon kung saan nagyatang Sa nagyata ni Petro, Yahweh Oga Tumlo na ang si Propeta Isaiah Nga tagang sa si Yahweh Mamahimong amahan Suluban ko ikaw sa imong biste. Baksan ko ikaw sa imong bakos. Si San, sa atong Santo Papa nang kita mo nga nagsunog sa biste o gipaksan sa imong bakos. Itugyan ko kaniya, itugyan ko kaniya ang imong gahong o mahimo siyang amahan. Kusa mahimo? Amahan kun sa atong bang pinulungan, Papa no? Mahimo amahan sa mga lumulupi o sa Jerusalem o sa Huda. O isangon ko sa ilang abaga ang yawi sa balay ni David. Kisa to'y na ang amahan? Ang nahataga, no? Yawi. Isangon ko sa ilang abaga ang yawi sa balay ni David. Sa iyang muhapli ni ini walay makasira. Musira siya ni ini walay makahapli. Ibutan ko siya sa usag halikon nga dapit. Dapit nga daw sa uksok, o mahimo siyang karbo sa iyang mga banay. Di, di ato maklaro sa Isaiah kapitulo 22, 21, ato sa 25, 23, ato mabasa niya ang hangatagan sa Yahweh mahimong abahan amahan. O hangatagan sa Yahweh Amahan niya sa ato pa sa ato pinulungan Papa o sa pinulungan sa sanayin pinulungan ditawag po ng Father o Papa sa English Father So ang nataga ng Yahweh na himong amahan o kahimo siyang pangulo sa banay Nani ang iyawi sa balay ni David o kinig mahimong amahan pagatawgon sa kinig balaan. Muna mo tawag tao, santo. Kung sa may laing term sa balaan. Sa laing terminolohiya sa balaan means santo. Pinadayag kapitulo 7, versikulo 3. Ah, uh, Pinadayag Kapitulo 3, versikulo 7. Sumpay-sumpay tanay nga nagkanayon, pinadayang 3, 7. Kini ang binsahe na giinyon sa balaan o matuod ang naghupot sa Yahweh ni David. Kung saan naghupot sa Yahweh ni David? Balaan o matuod. Kung saan, bot pa sa ng balaan. Mens, To. Diba? Sa aking pinulungkot ng palaang means Santo. Mga isuma total si Pedro naghihatakan sa Yahweh na siya siyang amahan o ang amahan naghihatakan sa Yahweh mahihimong mga pangalan sa mga apostoles si Judas. Ngayon nagkulaman si Pedro ngayon katapusan man si Judas kina ng ginoo nga who does not pay? No? <laughs> oh, nga yeah, doon lang diyo'y doon lang makasasala sa sayang dusi kay mga apostoles. Mabitaw nga kung may